Number thirty-six, Salazar. Sablay.
So ayan mga idol, welcome back po sa ating YouTube channel. Uh, magluluto tayo ngayon ng maaga kasi may laban ako. Ah, hindi pala. So yung mga kasama ko dito may laban mamayang gabi. Uh, maglalaro sila ng basketball. Kasali kasi sila sa ano sa Summer League dito. Kaya yun, sasama tayo, manonood tayo ng basketball. Pero bago tayo pupunta ron, magluto muna tayo ng pagkain. Pakainin ko muna yung mga players ko para may mga lakas. So ayan, ito na yung mga maglalaro mamaya.
Matulog muna ako mga idol para nakaisip ko yung ano, mga moves.
Yung mga balikat ko kasi uulan ng tres mamaya talaga.
Oh? Paglaong gani, stop lang ba itong
Kaya mga idol, handa na yung mga players natin lumaban. Oh, grabe. Pagka makahawak kayo ng bola, pasan nyo agad sa akin, tapon natin. <laughs> Grabe oh. Parang sila LeBron James ang mga ano, makakalaban itong mga to oh.
Kasi diretso lang ka mga to sa basketball court ba?
Oh.
Wala si ano.
Grabe mga idol.
Kasi nalakan ka mga to sa basketball court ba mga
Pagiganti natin yung Lakers.
So yan. Paghihiganti daw nila yung Lakers. Saka yung ano, yung talo nila nung nakaraan. Sige mga idol, panoorin nyo na lang para makita nyo kung paano mga galawan ito.
Kaya ka na mag-ano, ako na mag-stop.
Number thirty-five. Number eight. Number thirty-six, Salazar. Two points by number thirty-six. Sablay. One point by number thirty-three. One point by number four. Number fourteen. Pass to number thirty-six. Pass to number fourteen. Sacramento. twenty-four seconds. Remaining time.
twenty seconds remaining time. Out of bounds, same ball. Sacramento goes to number thirteen. Two points by number twenty-six. Sablay, meron kami Sacramento. Sacramento pass number fifteen, De La Cruz. Two points. Number thirteen. Pass to number thirty-six again, for three. Sablay. Number eight, pass number thirteen, Sablay, Naribani. Number eight again, number eight, losing the ball. Number eight for three, Sablay, Naribani Botama. Number eight. Leading bola.
So, yun mga idol. Magandang balita.
Panalo tayo.
Panalo yung kalaban. <laughs>
Di pangluyahan ma. Parang gid luyahan gid kita.
Sayang.
Gaga ugom nga luya.
Kung alam ko lang, pumasok na lang sana ako. Pag nakuha ko yung bola, takbo ko na lang. Wala mga, wala manihamot.
Alam nyo mga idol, hmm? Sana alam nyo.
Wala manihamot.